Ngayong araw, well, hindi ko inaasahan to, naiwanan ako ng mga kasamahan ko. Oo, dahil sa maling basa at maling intindi ko sa text ng kaibigan ko. Ayon, ako lang mag-isa ngayon sa tren papunta sa Kåseberga, Ystad para habulin sila. Ang goal, maabutan sila at makarating sa Ales Stenar, isang lugar kung saan makikita ang mga bato na nakaayos na parang barko sa taas ng bundok. 2 oras ang biyahe at buti na lang nahabol ko rin sila. Sakto pagdating ko, paakyat na kami papuntang Ales Stenar.
Kaya pa? Nilin, kaya pa?
Mauna kayo.
Oo, mauna kayo. Antayin na lang namin. <laughs> Ayan, no? Paakyat kami sa Agonohel.
Dito na naman, akyat na naman. Buti lang na-train ako na
sa bundok ng walang, ng ano, ng kawalan.
Walang hangganan. Buti na lang na-train ako sa Macau na.
<laughs> Nahanap ko rin sila. Iniwan nila ako kanina.
Mami.
Oh, traffic.
Traffic.
Sa bundok pero may traffic. <laughs> Dito mo na yan makikita na may traffic sa bundok. Ba't sa <laughs> Pilipinas, pag nasa bundok ka, isa, dalawa, tatlo, apat lang na tao yung makita mo hanggang 10.
Dito yan.
Dito, tingnan mo naman, nasa bundok kami, oh. <laughs> Traffic.
She ran away.
Oh, si Lily nandun na, oh. Ayaw niya talaga, oh. Oh. Dito pala lahat ng tao sa bundok, oh, traffic. Oh, tingnan traffic.
Meron pa traffic sa bundok.
<laughs> Parang paakyat sa Mount Everest. <laughs> Ganito rin ka-traffic sa Mount Everest eh.
<laughs> Ano nga ba ang Ales Stenar? Ang Ales Stenar ay isang sinaunang stone formation sa tuktok ng bangin sa Kåseberga. Ang mga bato nito ay nakaayos na parang hugis bangka at pinaniniwalaang ginawa pa noong panahon ng mga Vikings.
Tinawag siya na ano siya, na stone boat ng Sweden dahil yung shape niya is boat. Tapos ito, sabi ko kanina, nasa more or less mga nasa 1,400 years na to, pero hindi siya makonsider na Stonehenge dahil sa yung Stonehenge is at least or more than 4,000 years. Ito naman is nasa around or more or less nasa 1,400.
Years pa lang. Tsaka ito is man-made.
Hanggang ngayon, hindi pa rin tiyak kung para saan talaga ito. Kalendaryo ba, libingan, o simpleng art project ng mga sinaunang tao? Pero anuman ang totoo, maganda at makahulugan ang lugar. Lalo na kapag nandoon ka na mismo, ramdam mo ang katahimikan, ang hangin at ang lawak ng tanawin. Hindi lang kasaysayan kundi karanasan. Dito sa Ales Stenar, hindi lang puro kasaysayan ang meron. Pwede ka ring mag-picnic habang nakatanaw sa napakagandang view ng dagat o panoorin ang mga paragliders na tila lumilipad-lipad lang sa sobrang lakas ng hangin sa ibabaw ng bangin.
Kami, pag nag-ikot sa may kabundukan, may sariling kape.
It's the life of Sweden. Simple life.
Kaso lang kami wala, sina Sir lang ang may dalang kape. Ayan, no, nanghingi lang tayo. Eh, hindi tayo Boy Scout.
Hindi, kasama na sa budget kasi ang laki ng thermos nila, sir.
Nag ano na no, sina Sir laging handa eh.
Kaya na Boy Scout ang aming kasama.
<laughs> Na Boy Scout na sir is laging handa.
You're a Boy Scout. That's why I like with Nasir because I'm not gonna die.
Oh, see?
Boy Scout.
We will not get hungry na, sir. We were together.
Always saya.
No, I didn't have the food. I just had the
Yeah, but then it's fine. We can survive it this the whole day.
It's fine.
24 hours. <laughs>
Okay na. Yeah. Okay na? It's life na. Thank you, thank you.
Ganyan lang kami guys, oh. Wala lang, oh. Hindi namin kailangan ng maraming pagkain. Sila, pwede silang kumain ng tinapay. Ako, hindi ako.
Guys, sponsored by bawal.
Bawal ako kumain ng tinapay. So, nag-wonder si Nelen kung ilang kilo daw yung kaya ng paraglide.
Seriously, I want to try.
<laughs> Ilang kilo ka ba, Nilen?
Secret. Mag-diet pa daw tayo, te.
Ha? <laughs>
Hindi may hangin. <laughs> Hindi may hangin. Mag-diet muna tayo. Huli. Ay!
Ayan na naman, bully na naman natin si Nilen.
Ayan o, di ba binubuli niyo ako kanina?
Mamaya naman, uunahin na naman, mag-ano naman, iiwanan na naman kami mamaya niyan.
Sinong nauna? Sinong nauna? Sinong nauna umakyat?
Ayan na, oh. Diba? Ganda lang magtambay dito sa ganitong view.
Pagkatapos namin maglakad-lakad, uminom muna kami ng kape. Chill lang, konting kwentuhan. Tapos, bumaba na kami at umikot sa harbor. Maraming tindahan, mga cafe at restaurant. Lively ang paligid. Pero dahil mas gusto ko ng tahimik, pumunta muna ako mag-isa sa tabi ng dagat.
Sa feeling ko guys, nagiging Swedish na rin ako.
Umupo lang ako doon. Tahimik, mahangin, at sa harap ko may dalawang swan na kalmado lang na lumalangoy.
Kasi alam niyo kung bakit, mas gusto ko yung mag-isa lang.
Parang sinadya ng nature na bigyan ako ng moment na iyon.
Parang mabilis ako mapagod pag maraming tao. Kaya palaging pinipili ko na mag-isa. Kung may kasama man, mga isa, dalawa, tatlo. Pero ngayon okay lang naman. Pero dito ako nakaupo lang. Yung iba doon, doon.
Tapos sila girlie naman naghanap ng restaurant. Ako naman, hindi naman ako pwedeng kumain dahil naka calorie deficit ako. Yung food ko is may plan. So hindi ako pwedeng kumain ng extra na pagkain na wala sa aking plano.
Sakit sa damdamin yung mga kasama mo.
Pagkatapos nagkita-kita ulit kami sa isang spot kung saan kumain ng pizza ang mga kasamahan ko.
Mo na kumakain ng ganito na masarap na pizza. Tapos ako, nga.
Ako, hindi pwede dahil nasa diet ako.
Inaano mo yung sarili mo, sige.
Ayan, no.
Yung takeaway ko sa biyaheng ito is una, maging malinaw sa pagbabasa ng text.
Ganun eh. Hindi na lang.
Pangalawa, kahit malate ka o maiwan ka minsan, pwede mo pa ring habulin ang moment.
Tingin tayo. May
Pangatlo, hindi kailangan ng grand o perfect ang biyahe para maging special. Minsan, yung simpleng lakad, tanawin, hangin, at kaunting katahimikan, sapat na iyon.
Nahuli, yun ang kasama mo.
Nahuli na sila. <laughs> Naabutan ko pa sila kahit 5 oras na late eh. <laughs> Dito sa bus.
Basli, basli.